Good morning! Ohayo gozaimasu. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung isang question dito. Question mostly sa mga O F W. Sabi niya, ano yung pinakang namiss mong pagkain sa Pilipinas? So, yeah. Bilang isang nasa ibang bansa, hindi lahat ng pagkain ng Pinoy ay mabibili natin sa mga supermarket, ng, lalo na dito sa amin, sa Japan. So, ang isa talaga sa kinikrave ko, mostly sa mga kapwa ko O F W, is yung balot. Yeah, balot. Grabe, nakakamiss ang balot. And yes, I miss balot talaga. Yun yung pag-uwi ko sa Pilipinas. Yun yung isang hahanapin ko at yun talaga yung una kong kakainin, yung balot. So, I don't know, bakit kaya, no? Ang dami ding, uh, may mga taong ayaw din ng balot, pero may mga taong gustong-gusto yung balot. Tapos yung sausawan mo, yung suka na may, uh, may mga timpla, tas ilalagay mo doon. Ang sarap nun. And yes, next is yung uh, tuyo. Actually, meron kami isang may tuyo kami ditong natitira. Nga lang, ang masaklap kasi doon, last life na ng tuyo. And masakit na maubos agad yung tuyo. Kaya ang ginagawa lang namin is amoy-amoy lang pag nag-crave <laughs> ganun. Amoy-amoy lang. And then pag okay na, sarado ulit. Alam nyo yun, hanggang hindi siguro maubos yung amoy ng tuyo, hindi pa namin siya lulutuin. Char. So, ayun nga. Ano bang problema natin sa tuyo, di ba? Nagka-trend nung last, lately, yung tuyo na parang ang hirap kainin ng isang uh, vlogger ng Tito Mars nyo na uh, grabe, ang daming, ang daming nag-react sa ginawa niyang video yon. Sa even yung sardinas, diba? But iyon nga, yung isang kinikrave ko at namimiss kong kainin dito sa abroad. So, yon. Papasok na ako sa work. Mag-aayos lang ako. Thank you! Bye!